Hindi mangyayari yan unless, unless na talagang kung ang intensyon ay durugin ang mag-amang Duterte, eh talagang susulong nila yan. Pero gaya nga ho na sinabi ng Pangulong Duterte, eh, mag-ingat kayo. Sapagkat pag yan ay ginawa ninyo, eh, ang Armed Forces of the Philippines, which is under the Constitution, protector of the country, will not allow any surrender of sovereignty. Hindi papayag. At ang sambayanang Pilipino hindi po papayag na isusuko na lang, na lang natin yung ating kasarinlan, yung ating independence.
Naglibot kahapon si House Speaker Martin Romualdez, kasama niya si House Deputy Majority Leader for Communications, A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo uh, sa mga pamilihan. Although hindi the first time na nag-ikot sila, yung tandem na to. Pero nagpunta sila sa farmers market and uh, in an interview, sabi ni House Speaker na yung uh, Kongreso ay talagang tututukan daw nila na dapat yung mga pamilihan natin, especially yung mga Noche Buena products, eh within the bounds ng uh, suggested retail price. Eh may bulong-bulungan, Attorney Sal, baka naman daw naghahanda ang House Speaker at ang Congressman na uh, Erwin Tulfo. Baka may tandem ba sila sa nalalapit na nalalapit na presidential elections?
Eh,
Naghahanda po daw?
publicity stance yan. Pero palagay ko hindi si Erwin ang naririnig ko eh. Yung isa, yung kapatid, gusto kong isulong. Yung B B, si Tete, yan, yung dalawang yan, hindi si Erwin.
Ah. Mm.
Eh, sabi nga ng isang kamag-anak ni Martin, uncontrollable.
Mm.
<laughs> Hindi na control yan, tuloy-tuloy na yan. Kaya po, ganyan talaga ang mga hinuhulog sa bangin ng mga Diyos ng tadhana nila. Pinaliligaya.
On another issue, Attorney Sal, ano po ang opinion ninyo sa paghikayat ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa Department of Justice na huwag makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court kaugnay sa War on Drugs campaign ng dating administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Alam po ninyo, inuulit lang pa ni V P Inday Sara yung naging posisyon na mula sapul ang Presidente Marcos Junior Sapagkat uh, para kay Presidente, hindi tama na didiktahan tayo ng dayuhan kung sino ang aarestuhin natin, sino ay pakukulong natin, sino ang ating <clears throat> ililitis sa kaugnay sa mga krimen laban sa karapatang pangtao at sa lahat ng klaseng krimen. Kung matatandaan po natin, ever since yan na naging posisyon Presidente Marcos Junior At uh, nagkakaroon lang ng intrigue dahil lamang nagsalita siya na pag-aaralan yung House Resolution.
Mm-hmm.
Eh, pero yun ay kortesiya lamang doon ng uh, Pangulong Marcos sa mga nasa Kongreso. Sinasabi niya nga eh, that's only expression of a sentiment of the House of Representatives. Pero kung siyang tatanungin, simple-simple lang ang usapin dito. At yan ay jurisdiction. Meron bang jurisdiction o wala?
Mm-hmm.
Eh talaga naman wala. Kahit na pabalik-balik ta rin, eh anong gawin pa, eh talagang walang jurisdiction. Unang-una, sabi na nga ng Presidente Ma, Presidente Duterte nung walang jurisdiction simply because yung Rome Statute creating the International Criminal Court, I never saw the meaning, hindi pa nalathala sa Official Gazette na isang requirement, Hana, bago mapatupad ng isang batas, kailangan lumabas niya para malaman ng tao kung ano ba ang batas na yan at ano ang mga bawal dyan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi yun, hindi yun nangyari yun.
Mm-hmm.
And pangalawa pa, nung kami nag-meeting ng mga abogado sa Malacanang, ang, uh, kasi ang consensus ng ibang mga abogado, eh, miyembro tayo ng I C C dahil nagkaroon ng treaty. Kaya ang, ang feeling nila, eh, sabi ko, eh, yun lang ba ang dahilan? O di kumalas tayo. So yun ang naging payo ko. So madaling sabi, kumalas tayo. So wala na jurisdiction. Pero pinagpipilitan pa rin nila na may jurisdiction kasi daw dun sa Rome Statute, nakalagay doon, ay kahit na kumalas, pag nasimula na yung investigation formal, eh, obligado pa pa rin. Pero alam po ninyo, noong ko pa sinasabi yan, eh, dalawang taon mahigit na. <laughs> Eh, ina-adapt na nga ng mga ibang abogado. Pero ako po ang nauna, sinabi ko na, na yung ginawa ng I C C ay hindi po preliminary investigation. Matagal ko na pang sinasabi, ang ginawa lang nila ay preliminary examination. Tinitingnan nila kung yung dalawang kalakaran na maaari silang pumasok ay naririyan. Presensya. Ano po ba yun? Kasi bago po makapasok ang I C C sa mga miyembro, Eh, kailangan number one, walang kakayahan na usigin ang mga kriminal.
Mm-hmm.
Kung may kakayahan man, eh, hindi nila ginagawa. Doon lang po sila pwedeng pumasok. Yung po ang dinidetermina nila, hindi po formal preliminary investigation. Paulit-ulit ko na pong sinabi yan. Eh, makulit talaga itong I C C. Eh, talagang walang jurisdiction eh. Eh, katunayan, yung preliminary investigation, hindi nila yan, matapos tayo kumalas. Matagal ko na rin sinasabi yan. Ever since yun ang nagposisyon natin. Kaya yung pong posisyon ng Presidente Marcos Junior, eh, inuulit niya lamang. Ano pa bang ibig sabihin ng hindi naman siguro tama? O ano pa bang ibig sabihin? It cannot be right that a foreign institution or a foreign court will intervene or intrude into the affairs of this country. Sovereignty. Kasi alam mo, Hana, yung ginagawa ng mga miyembro ng Kamara de Representante, kung sino man ang may utak doon, eh, isinusuko nila ang kasarinlan natin.
Mm-hmm.
They are surrendering our sovereignty. Pinalalabas nila wala tayong independence. O yan, yan po ang hindi ko maintindihan. Ba't di na nare-realize yung ginagawa?
Attorney Sal, uh, this is also, uh, gusto ko lang i-add, ano, kasi di ba sinabi, parang last week pinag-aaralan din, uh, nagkaroon ng pahayag si uh, Pangulong Bongbong Marcos na pinag-aaralan yung proposal na, you know, bumalik ang Pilipinas o na maging bahagi o jumoin ng Pilipinas sa I C C. With that possibility, if ever matuloy na bumalik tayo sa I C C, posible bang uh, matuloy yung mga investigation dito uh, ng I C C regarding sa drug war ng Pangulong uh, Duterte?
Eh sa akin po, hindi mangyayari yan. Hindi mangyayari yan unless, unless na talagang kung ang intensyon ay durugin ang mag-amang Duterte, eh talagang susulong nila yan. Pero gaya nga ho na sinabi ng Pangulong Duterte, eh, mag-ingat kayo. Sapagkat pag yan ay ginawa ninyo, eh, ang Armed Forces of the Philippines, which is under the Constitution protector of the country, will not allow any surrender of sovereignty. Hindi papayag. At ang sambayanang Pilipino hindi po papayag na isusuko na lang, na lang natin yung ating kasarinlan, yung ating independence. Hindi na ba sila na Mm, <laughs> anong tawag doon? No, hindi ko makuha yung kataga sa Pilipino na, ah, alam ko na, uh, nangingilabot. Nangingilabot na magbigay sila ng mungkahi na papasukin natin ang I C C, na pakialaman ang ating internal na sistemang legal. Gayong sila mismo nagsasabi nila, sinasabi nila na malusog ang ating sistema legal. Contradiction na yun.